Title: Ang Multo ng Baryo sa Likod ng Kagubatan. Isang madilim na gabi sa isang baryo na matatagpuan sa gilid ng isang malalim na kagubatan, may isang batang babae na nagngangalang Liza. Siya ay pauwi mula sa paaralan, ngunit habang tinatahak niya ang madilim na daan, may isang kakaibang pakiramdam na dumapo sa kanya, para bang may mga mata na nakamasid sa bawat galaw niya. Dahil sa kabataan at kalikutan ng isipan, hindi siya naniniwala sa mga kwento ng kababalaghan na madalas marinig sa kanilang baryo. Ang mga matatanda ay laging nagsasabi ng mga kwento tungkol sa mga misteryosong nilalang na nagmumulto sa kagubatan tuwing gabi. Ngunit hindi ito nakapigil kay Liza, kaya ipinagpatuloy niya ang paglalakad pauwi kahit pa nararamdaman niyang parang may sumusunod sa kanya. Habang siya ay naglalakad, ang mga kaluskos sa paligid ay nagsimulang lumakas. Mga ingay mula sa mga dahon, mga sanga na parang may humihipo. Liza ay nagsimulang manghina. Tinutok niya ang kanyang mga mata sa madilim na kagubatan, sa gilid ng daan, at doon, nakita niyang may isang nilalang na unti-unting lumalapit. Isang matandang babae. May mahabang puting buhok at suot na puting damit. Ang mukha nito ay hindi malinaw, ngunit ang mga mata ng matanda ay tumusok sa kanya. Liza ay natigil sa takot. Hindi siya makagalaw. Ang mga kamay ng matandang babae ay tila may kakaibang lakas na nagpapalakas ng malamig na hangin sa paligid. Bigla na lang, naramdaman ni Liza ang malamig na kamay na dumampi sa kanyang balikat mula sa likod. Napasigaw siya at napalingon. Ang matandang babae ay nagsalita. "Ikaw, ikaw ang nahulog sa aking patibong," wika nito. Ang boses ay matining at tila nagmumula sa dilim. Habang siya ay natulala, ang matandang babae ay lumapit pa lalo. Ang mata ng matanda ay hindi tulad ng normal na mata. Wala itong kulay kundi mga butas ng dilim na walang katapusan. Lumapit siya at dahan-dahang iniabot ang malamig na kamay patungo sa leeg ni Liza. "Ang iyong baryo, matagal nang pinili kong maging tahanan," wika ng matandang babae. "At ikaw, Liza, ikaw ang magiging susunod." Bago pa makapagsalita si Liza, bigla na lang nagbago ang lahat ng paligid. Ang kagubatan ay napuno ng malamig na hangin, ang dilim ay parang gumagapang sa bawat kanto. Ang matandang babae ay nagsimula ng isang kakaibang sayaw, mabilis at hindi normal ang galaw. Liza ay natutuliro, hindi malaman kung paano makakalabas sa masamang sitwasyon na ito. Ang matandang babae ay mabilis na gumagalaw, parang hindi na tao, parang isang anino na walang katawan. Yung kanyang sayaw ay tila nagpapaikot sa mundo at sa isang iglap, naglaho siya. Tahimik na naglakad si Liza pauwi. Ang mga kaluskos ay huminto. Tumayo mga mata ni Liza ay puno ng takot, ngunit nang makarating siya sa bahay, hindi siya makapagsalita. Ang unang nakita niyang nakatayo sa pintuan ay ang kanyang tatay.
Ngunit may mali. Nang tiningnan niya si Tatay, nakita niya ang mga mata nito. Mga mata na kulay puti, walang buhay. Nagulat siya. Si Tatay ay hindi siya nakita. And sa likod ni Tatay, ang mga mata ng iba pang tao sa baryo ay nagsimulang magsalita ng isang hindi maintindihang wika habang ang mga katawan nila ay tila mga bangkay na buhay pa. Nagtanong si Liza, "Tatay, ano ang nangyari?" Ngunit walang sagot. Lahat ng tao sa baryo ay hindi na mga tao, kundi mga kaluluwang hindi matahimik. At doon niya napagtanto, ang matandang babae mula sa kagubatan. Siya ang dahilan kung bakit ang buong baryo ay naging isang patibong ng mga kaluluwa. Hanggang ngayon, sinasabing tuwing gabi, ang kaluskos sa kagubatan ay nagiging mas malakas. Mga mata na walang buhay, nagmamasid sa mga hindi naniniwala sa kwento ng kababalaghan. Ayon sa mga matatanda sa ibang baryo, si Liza ay hindi pa nakahanap ng kapayapaan. Ang kanyang kaluluwa ay patuloy na naghahanap ng ibang tao upang mapagtaksilan sa kagubatan. Huwag mong hayaang maglakad ka mag-isa sa madilim na daan, sapagkat minsan, ang takot ay hindi nakikita ng mata. Ito'y nararamdaman sa mga kaluskos na dahan-dahang sumasabay sa iyong paglakad.